Ang bango. Nagbanglo. Naspak manen, George. Tagal natin di nag-upload, kakabsat. Iyon, oh. Magandang gabi, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng pakbet. Kimas and George. Oh, mangan tayo. Pray muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kani, kakabsat, mangan tayo. Siyempre, sili tayo. Pampagana.
Ito, kakabsat, pag bibili kayo ng kalabasa, Sofia ang bilhin ninyo. Masarap ang Sofia. Quintal. Sili. Siling Iloco to, kakabsat. Hindi maanghang to. Sabaw. Gimas. Diyos ko po, Rode. Lechon kawali.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.